Nangungunang bansa ang Pilipinas sa may pinakamaraming kaso ng tuberculosis sa Asia nito pong nakaraang taon. Kaya sa kauna-unahang TB Summit, inilatag ng Philippine Medical Association ang mga hakbang para maging TB-free ang Pilipinas bago ang 2035. Balitang hatid ni Oscar Oida.
Bago pa tayo pinakaba sa COVID ng anumang mga pag-ubo, tuberculosis o TB talaga ang pinangangambahan, lalo na kung ang ubo matagal nang di gumagaling, may plema o dugo at iba pang sintomas. Sa mga bata halimbawa,
Higit sa 2 linggong ubo, higit sa 2 linggong may lagnat na walang ma-identify na kung saan, anong pinanggalingan or anong sanhi, nangangayayat, tumatamlay.
nakamamatay pero kaya namang gamutin, kaya nakahihinayang nalaganap pa rin sa Pilipinas, ang nangungunang bansa sa Asia sa dami ng kaso ng tuberculosis noong 2023. At pumapang-apat sa buong mundo ayon sa World Health Organization. Batay naman sa datos na nakalap ng Health Department noong 2022, 6 sa bawat 1,000 Pilipino ang may TB. 12 to 16% ng mga yan ay edad 15 pababa na mas mahirap matukoy.
Mas hindi nakapag-express ng mga signs symptoms ng mga bata. So they cannot expectorate, hindi po sila makapaglabas ng saliva for us to confirm the presence of TB.
Ang karamihan naman, di nagpapatingin kahit may nararamdaman dahil sa takot na pandirihan.
Trying to fight the stigma ng TB na marami yan pag may TB ka, they try to, di ba dati pa nga, pinihiwalay yung mga common practices ng mga in the past, yung ihiwalay nila yung pinggan mo, and one of the reasons why maraming pasyente natin hindi nagpapatingin, hindi nagre-report na may TB sila.
Ang susi sa malaking tsansa ng paggaling, maagap na gamutan. Kung huli na, dadami ang mahahawaan.
Remember, an untreated patient makaapekto ng 20 other additional persons. Kaya magandang early pa lang at hindi pa masyadong nakahawa, ma-detect na sana.
Mahalaga rin ang klase ng komunidad na ginagalawan.
Kahit na gumaling ka, if you go back to your area or your home na congested, pangit ang nutrition, not poorly, very poorly ventilated, you will again have decrease in your immune system. Pwede kang magkaroon ulit ng TB.
Kaya sa unang TB Summit sa bansa ng Philippine Medical Association, inilatag ang mga hakbang para maging TB-free ang Pilipinas bago mag-2035.
Kailangan na Tutukan din natin. Ito yung tinatawag natin ng mga social determinants of health, no? Kung saan ang social determinants of health, kagaya ng poverty, no? Yung kahirapan, malnutrisyon, di ba? Yung lahat ng mga educational awareness na kailangan nating pagtuunan din ng pansin.
Itinampok din sa summit ang makabagong X-ray na makakatulong sa pagtukoy ng TB sa loob lang ng ilang minuto sa tulong ng Artificial Intelligence o AI. Oscar Oida, nagbabalita para sa GMA Integrated News.
Kapuso, para sa mga maiinit na balita, mag-subscribe sa GMA Integrated News sa YouTube. Sa mga kapuso naman abroad, subaybayan nyo kami sa GMA Pinoy TV at sa www.gmanews.tv.